Konsultasyon sa mga legal na suliranin.
Ngayon ho, kapag hindi ho nasunod yan, yung employer ho ay maaaring maging liable for illegal dismissal. Bago ho talaga kayo pumunta doon sa barangay at sa korte, kailangan naman ho muna ay talaga kung kayo ho ay naningil. Ayan ho, yun, yung, uh, yun ang in a nutshell ho, ito yung uh, mga gagawin ho ninyo para mapalipat yung uh, titulo ho sa inyong pangalan.
Talakayan hinggil sa batas na magaan mong mauunawaan.
Attorney, uh, may mga akas- uh, akusasyon din ho, no? Uh, nababasa tayo, naririnig, uh, na bias daw ho si Chairperson Lala Sotto sa programang It's Showtime. Ngayon, ang pinagkaiba nga lang ho, yung uh, dating ground ho na physical violence o grossly abusive conduct, hindi na ho kailangang repeated o paulit-ulit. Uh, sir, may mga grupo naman ho no, nananawagan na palayain si Pura Luka Vega at nagsasabi na ito ay isang uh, pag-atake sa L G B T Q I A plus community.
Usaping Legal with Attorney Danny Galang dito sa Radyo Pilipinas seven thirty-eight A M.